Isang napakalakas at napakabisang pampaswerte na mag-a-attract ng pera. Unexpected na pera po ang ma-attract dito. At hindi lang maliit na halaga, pwede kang magkaroon ng malaking halaga ng pera. Walang makapagsabi guys, okay? Kaya kung ikaw ay isa sa mahilig po tumaya sa mga lotto, subukan mo pong magdala nito. At kung yung business po ninyo guys medyo humina na, ayan, gawin mo po ang pampaswerteng ito. Makakatulong po ito sa iyo. And then, kung naghanap po kayo ng trabaho, mabilis kang makakita ng magandang trabaho. At kung nagtrabaho ka and then maliit lang sahod mo, napakalaki po ang chance magkaroon ka ng additional income. Kaya guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin lamang po ang video ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y bago sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Huwag kalimutan, i-hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa susunod nating mga videos. Tama guys, na narinig ninyo, ito po, napakaganda po nito. Mayroon kayo nito sa iyong pitaka. Ito po'y magdala ng swerte sa inyo ng tuloy-tuloy. At ang gaan ang pasok ng pera guys. Kung may negosyo ka, maganda ang uh, pasok ng sales or binta sa'yo. At kung kayo man po'y naghahanap ng trabaho, mabilis kang makakita ng trabaho. Guys, baga sa ano, lapitin ka talaga ng swerte dito sa pagdating po sa pera. Kaya guys, no, kung gusto mong um, gawin ito, napakagandang gawin po ito guys. Ngayon pong Biyernes, unang Biyernes po ng February. Ngayon pong uh, Friday po yan, no? Uh, seven, uh, February seven. Napakaganda po. po. And then, pwede mo rin itong gawin po sa uh, new moon, sa full moon. Ayan. Importante lamang dito, pag ito po'y ginawa ninyo po, ay talagang naniniwala ka na talagang ma-attract mo yung swerte sa hanap buhay, sa kabuhayan mo. Kaya, kaya guys, kung kayo man po'y isang mananaya, lapitin ka talaga dito ng pera. So, walang makapagsabi, ito po'y makakatulong sa'yo upang masungkit mo na yung matagal mo nang pinapangarap na panalo. Kaya guys, no, ayan. At bago po tayo mag-umpisa, shoutout po sa lahat ang ating mga kaibigan. Kayo po lahat guys, no, shoutout po sa inyong lahat at uh, lalo po doon sa ating mga matagal nang nagsubaybay. Lolita Baldosa po, no, shoutout po sa inyo. At ganon din guys, no, sa lahat ko pong mga taga-subaybay kung saan man kayo ngayon, sa mga O F W po na nasa iba't ibang bahagi ng mundo, ayan, mag-ingat kayo palagi. At dasal ko po na sana one day, ayan, kung ano po yung mga dream ninyo, mga pangarap ninyo, ay sana po ay talagang uh, ipagkaloob na po sa inyo.
So, ayan guys, patuloy lamang po tayo magiging positive sa ating buhay araw-araw. Magiging positibo lamang po tayo. At syempre po, hindi ka, uh, dahil uh, buhay tayo at human being tayo, nagkakasala din ang ating isipan. Minsan, nagkakaroon ng mga negative na mga pag-iisip. Kaya guys, kontrahin mo kaagad yan kasi alam naman natin kung ano yung uh, negative, okay? So, ayan. So, ito po guys, ang ating mga dapat uh, ihanda dito. Ayan, may nakaready na po guys, di ba? Yung bigas, twenty-one na pirasong bigas, ilagay mo lang sa plastic na cellophane. And then, ito po guys, yung bigas kasi guys, para po sa uh, lahat, no? Ang bigas po ay talagang malakas po ito mag-attract ng kasaganaan. Yung pera, magaan, at then, um, bagas ano, ang dami pong mga opportunity. Abundance kasi ito eh, yung bigas, di ba? So, ayan. And then, ang asukal naman po, ayan, ang um, asukal po, ito po guys ay mag-attract nito ng swerte sa kabuhayan, sa pananalapi. So, ang gagawin mo guys, kumuha ka ng kunti na asukal. Ayan, pwedeng puti, pwede brown. Lagay lamang dito. And then, um, dito po sa loob guys, kailangan mag, maghahalo yung asukal at saka yung bigas. Konti lang naman guys, hindi naman kailangan maraming marami ang gagawin mo. Kasi yan. And then, kailangan din natin ang dahon ng laurel. Sa dahon ng laurel guys, ito po. Ayan. Uh, sa dahon ng laurel guys, uh, sulatan po ninyo. Ako guys, lagi ko talagang uh, ina-advise po sa ating mga kaswerteng hatid. Ayan, mas maganda po kasi isulat ninyo dito sa likod. Uh, pag gumagamit po kayo ng mga pampaswerte, ayan, dahon ng laurel, sulatan ninyo dito ng sign ng pera kung ano pong uh, bansa ka, kung halimbawa euro or uh, dollar sign or piso sign, kung Pilipinas naman, kahit ano pong uh, sign ng pera kung saan ka ngayon habang nanood ka sa ating video. Halimbawa, isa kang O F W and then nagtatrabaho ka dyan sa ibang bansa kahit Pilipino ka, yung isulat mo na sign ng pera, yun pong sign ng pera kung saan ka ngayon. Okay? Uh, kung Saudi ka, yung, kung ano yung sign ng pera sa lugar kung nasaan ka. Okay? Para sa ganun guys, no, uh, magkakaroon ka dito ng additional uh, income every month, no, walang makapagsabi po. Basta positive lang. Okay? And then sa likod nito guys, uh, don't forget to write the eight eight eight. Tatlong piraso po na eight, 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 eight. Kasi guys, ang number eight po, ito po, uh, kung matagal ka na nagsubaybay dito sa ating channel, ito po ay, uh, ang meaning po dito ay walang humpay na swerte po ang ipagkaloob sa iyo. Dulot po nito. So, ilagay lamang dyan sa loob guys, yan.
So, ayan ang ginamit ko pong cellophane. Itong may, may ziplock po. Pero kung wala kayong nito, pwede kayong gumamit po ng kahit anong klaseng cellophane. Pwede naman yung ice wrapper. So, wag mo munang isira guys. Ayan. Kailangan kasi guys, mag, uh, magkaroon po tayo ng prayer. Magdasal tayo guys. Magdasal tayo na sa pamamagitan po sa ginawa natin ito. Mag-pray po tayo guys na sa pamamagitan sa ginawa natin na to, ito po ay makakatulong upang uh, magaan ang pasok ng pera sa'yo, unexpected na mga pera darating sa'yo, mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na swerte. So guys, pag, uh, pag nag-wish po kayo, huwag po kayong gumamit ng sana. Importante, diretso, magkaroon ako ng maraming maraming pera. Uh, magkakaroon ako ng ganitong gano'n. Ganon. Depende sa inyo guys, no? Magkano yung uh, nasa instinct mo, kung magkano yung para bang may, may umano sa'yo na uh, ito yung i-wish ko, no? Itong ganito yung i-wish ko, ganito kalaki. So, pwede niyo i-mention yun. Magkaroon ako ng one hundred thousand pesos this month, this year, depende po sa inyo. I attract the money. Ayan. Um, banggitin po ninyo guys from east, west, and south, no? And ito po guys, makakatulong po ito sa inyo kahit saan po kayo ngayon, mag-attract po ito ng pera. And then guys, uh, huwag kalimutan sa bandang huli, I claim it, okay? So, ayan. So, sa pag-wish po ninyo, kailangan po, may, may ano kayo ba, paniniwala kayo na sa yung ginawa ninyong kahilingan, talagang ipagkaloob sa iyo. Positive po. And then, habang nag-wish po kayo, kailangan po, uh, baga sa ano, di ba po, nakapikit yung mata natin, nag-wish po tayo. So, i-picture out mo sa isip mo na nakita mo na yung wish mo na nagkaroon na ng katuparan. Baga sa ano guys, no? For example, nag-wish ka na magkaroon ka ng ganitong halaga ng pera. So, parang na-picture out mo sa isip mo yan, parang nakita mo yung sarili mo, nakatanggap ka ng ganon kalaking halaga. Okay? So, ayan. Basta guys, sa bandang huli, huwag kalimutan yung i-claim. I claim it, I claim it, I claim it. Okay guys? So, ngayon, pagkatapos mong nag-wish, ang gagawin po ninyo guys, ayan, uh, ilagay mo ito doon po sa iyo pong pitaka. Kasi pampaswerte talaga ito guys. Sa wallet, sa bag ninyo. Pag tuwing umalis po kayo, kunin mo po ito guys, and then humarap ka sa may silangan. Before ka umalis ng iyong bahay, humarap ka sa may silangan, and then mag-wish ka. Yan. Mag-wish ka, magkaroon ka ng uh, swerte sa mga lakad mo. Okay? So, kung sa business mo ito gagamitin guys, pwede po ito ilagay mo doon sa lagayan po ninyo ng pera po doon. Idikit lamang siya doon para hindi siya matanggal. Pwede mo siya idikit ng scotch tape and then sa lagayan ng pera, matakpan po siya. So, ito po, makakatulong po ito sa iyo upang tuloy-tuloy ang swerte. Okay? And then, ulitin ko, pwede itong ilagay sa pitaka, sa bag, or sa, kung sa tindahan, pwede nyo, pwede kayo maglagay nito sa iyo pong lagayan ng pera. Pagka sa ano guys, uh, gawin mo itong lucky charm. Okay?
So, again, positive lamang po. And then, shoutout nga pala guys sa lahat-lahat kong mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. At kung ikaw ay isa sa mga uh, nanonood ngayon, shoutout din sa'yo. And then, syempre, ang ating mga kaibigan. Lahat-lahat po kayo guys. Uh, lagi nating tandaan guys, ang ating mga pangarap sa buhay, uh, positive lamang tayo. One day, matupad po yan. Samahan po ito guys ng sipag at tiyaga at ito po. At ito po ay magtagal po ito guys sa loob lamang po ng isang buwan. After one month, pwede mo na itong palitan. Paano pagpalit nito? Ang gagawin mo, itong uh, dahon ng laurel, sunugin mo. And then ito pong asukal at saka yung bigas. Hugasan mo ng maayos, pwede mong isaing ang bigas. Isama mo sa pagsaing, okay? Huwag po kayong magtapon guys, okay? So ayan, maraming salamat po sa inyong lahat at sana po nakatulong sa inyo ang ating topic ngayon. Positive lamang guys kung ano yung mga pangarap mo na one day matupad yan. Okay? Kasi ito po, mag-attract po ito ng tuloy-tuloy na swerte sa'yo. At walang makapagsabi guys. Ito, ito ang iyo pong lucky charm. So ayan. So if you like this video, don't forget to like, share this video to your family and friends, and subscribe na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Huwag kalimutan i-hit yung bell button, bell all ka para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much guys. Lagi kayo mag-ingat. Swerte hatid sa lahat. Bye-bye po. I love you all. Bye-bye guys.